Hello mga kalola. Ngayon po ay September fifteen. Andito po tayo sa Ang Buhay Ko Noon at Ang Buhay Ko Ngayon. Andito po tayo sa Burgenland, Austria. Baby? Ayan po si Simba. Magkasama kami. Malaki po ang playground. Ito po ang beach dito. Wala ditong hotel, pero ganito po ang mga mga matutulugan. Ito po ang apartment.
Yan. Doon sa malayo may playground. At doon nagsiswimming. Pati yung mga kapitbahay ko. Kalimitan nagbike. Ang mga kapitbahay. Dahil maganda ang weather ngayon. Yan. At andito po tayo sa aming pwesto. Ayan po ang aking ayan. Saglit po. Baby, like, where ist der Platz? Ist der Platz, baby? Da ist der Platz. Brav. Simba, und? Bist du brav gewesen? Ha? Bist du brav gewesen, Baby? Yan. Okay po. Ah, ayan. Teka, pakita ko pa sa inyo yung ibang kapitbahay. Ayan. Ayan po ang mga kapitbahay. O sige mga kalola, ngayon hindi natin kasama ang mga apo, pero kasama naman natin ang baby ko. Ayan. Ngayon po ay September fifteen, Monday, at bukas pauwi na rin kami sa bahay until uh, September twenty-two. Napag-bike na kami ng fifty kilometers. Dito po ginagawa ang mga wine. Red wine and white wine. Sige po mga kalola. Till next time. Thank you. Baby, sag bye. Ciao. So baby, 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 baby. Shh. Ciao.